Kaya nga bang magkaroon ng karelasyon ang isang taong hindi makapagsalita at makagalaw ng maayos? Pag-usapan natin ang controversial na documentary Tell Them You Love Me. Tungkol ito kay Derek Johnson na pinanganak na may cerebral palsy. Even yung kondisyon niya, hindi nga siya makagalaw ng maayos, hindi nga siya makapagsalita, at yung paggalaw niya parang one to two years old lang na bata. Kasama niya sa bahay ang kapatid at nanay niya kung saan sila nga ay nag-aalaga sa kanya, kung saan dito nga sila hihingi ng tulong sa isang tao para nga makapagsalita itong si Derek. Ang kapatid nga ni Derek na si John ay may nakilalang professor doon nga sa school niya at ito nga si Anna Stubblefield na babago sa buhay nila in a good and eventually in a bad way. Ito kasing si Anna ay eksperto sa program na tinatawag na Facilitated Communication or F C. Ito ay isang program kung saan ang mga katulad nga ni Derek na hindi makapagsalita ay matutulungan ngang makapagsalita sa tulong nga nitong maliit na keyboard na to. Sa kaso nga ni Derek, since hindi nga niya magalaw na maayos yung braso niya, kinakailangan nga siyang hawakan ni Anna doon sa forearms niya at dito nga siya magkiklik doon sa keyboard para makapagsalita siya. Oo, hindi man nakakapagsalita si Derek, meron naman siyang signs of consciousness kasi nga kapag nagugutom siya, kakatukin nga niya yung ref, pero ayun nga, hanggang sa ganun lang, and hindi talaga siya makausap ng pamilya niya. Tapos nga silang tulungan ni Anna, dito na nga sila magugulat dahil ayon kay Anna, kaya daw makipag-usap ni Derek pero ayun nga, gamit lang yung keyboard na binigay nga nila. Siyempre, naging masaya naman agad yung nanay at kapatid nga ni Derek kasi nga finally, makakausap na nila na maayos itong si Derek pero ayun nga, dapat lagi lang siyang ginaguide dito ni Anna. Tulong nga ni Anna bilang teacher, dito na nga sila nagkasama ni Derek ng napakaraming mga beses kung saan dito nga magsisimula yung mga problema. Noong una, okay naman eh, nakapagsimula nga mag-aral si Derek, naglilid nga siya ng mga presentation sa harap ng maraming tao na okay naman, pero dito na nga magdududa yung pamilya niya. Nagsisimula ito nang mapansin nga ng nanay at kapatid nga ni Derek na parang masyadong nagiging controlling nga itong si Anna kay Derek, na kesyo ito daw yung sinasabi nga ni Derek na sa perspective naman ng family ni Derek, hindi naman daw kapani-paniwala na sasabihin yun ni Derek. Yes, siya yung expert and teacher na tumutulong nga kay Derek, pero kasi may mga sinasabi siyang gusto daw ni Derek na sa tingin nga ng nanay at kapatid nga niya, hindi naman daw talaga gusto ni Derek. Eventually, dito na nga sila mas lalong magagalit nang malaman nilang may relasyon nga itong si Anna and Derek na again, estudyante nga niya, tapos siya pa nga yung nag-aalaga. Mas malala pa nga dito, may asawa at anak na nga itong si Anna, at ang mas malala pa nga dito, nalaman pa nga nilang may nangyari na kanila Anna and Derek habang silang dalawa lang yung magkasama. Yes, legal age naman itong si Derek pero given his situation or condition, hindi niya kayang mag-consent tungkol sa mga ganong bagay. Isa na rin to sa mga test sa capability nga ng utak nga nito ni Derek na ayon nga sa mga eksperto, one to two years old lang talaga yung way ng utak niya. So long story short, hindi nga siya pwedeng magbigay ng consent kasi nga, Bata pa siya eh. Depensa naman ni Ana, nag-consent naman daw itong si Derek gamit nga yung keyboard na ginagamit nila and ayon sa kanya, nagmamahalan naman daw sila. Siyempre, sobra-sobrang nagalit nga yung nanay ni Derek na agad nga niya itong nireport sa mga pulis kung saan umabot nga din ito agad sa school kung saan nagtuturo si Ana. Given a student-teacher type of relationship lang dapat meron sila, sobrang nagulat nga yung school sa allegation na to kaya naman sinuspindi nila agad si Ana. Mas lumala pa nga ito nang ma-record nga yung telephone call conversation nga nila Ana tsaka yung nanay nga ni Derek kung saan kinuwento nga niya kung ilang beses silang nag-ano, saan, at ano pa nga yung ginagawa ni Ana kay Derek kapag silang dalawa lang. Dahil dito, inaresto nga agad ng mga pulis itong si Ana kung saan mabilisan ngang kumalat itong balita na ito na ikinagulat nga din ni Ana kasi nga, ayon sa kanya, nagmamahalan naman daw sila eh, so bakit daw siya ikukulong? Pag-iimbestiga din ng mga pulis, lumalabas din, konting institusyon lang yung naniniwalang totoo, effective, or legit itong facilitated communication program katulad nga nung kay Ana. Malabas din na marami na palang kaso ng mga pasyente na nasasamantala kasi nga karamihan sa kanila hindi nakakapagsalita o nakakapag-isip nga ng maayos. Korte, dumepensa naman itong si Ana at sabi nga niya, totoo nga daw yung relasyon nila based na nga rin doon sa mga pinag-uusapan nga nila gamit yung keyboard. Pero given na posibleng manipulated na rin daw ito, hindi na nga rin itong ginamit na ebidensya doon sa korte. Ang problema pa nga dito kay Ana ayon sa isang eksperto, sa mga ganitong kaso daw, kung sakaling hindi man daw talaga pinlano ni Ana na manggamit nga ng pasyente niya, posible daw na akala talaga ni Ana ayun yung sinasabi ni Derek. Isipin mo, siya yung may hawak sa braso, so even though kayang pumindot ni Derek, madali lang para kay Ana na i-guide or ituro to sa iniisip nga niyang sinasabi nga daw ni Derek. Kasi ang flaw din daw talaga sa ganitong way ng communication, kadalasan daw talaga kung ano yung nasa isip ng nangga-guide, ayun din yung nabubuong salita doon sa keyboard. Kumbaga, itong mga conversation na sinasabi nga ni Ana, hindi talaga si Derek yung kausap niya, kundi yung sarili lang din niya, since nga, namamanipulate na nga niya yung tinatape nga ni Derek, either sinasadya niya or unconsciously lang. Mas lalo nga ding nabaon itong si Ana dahil chinek nga ulit ng mga expert and doktor nga itong si Derek, and ayon nga sa kanila, same as before, yung capabilities nga ng utak ni Derek ay pangbata nga lang. Ulo, pinanigan ng korte ang pamilya nga ni Derek kung saan nahatulan nga ng sampung taong pagkakakulong si Ana. Ayun nga lang, ten years na nga lang yung binigay nilang hustisya para nga sa pamilya nga ni Derek, hindi pa nga nasunod dahil after two years, nakalaya din si Ana matapos ngang balikan sa korte yung kaso niya, and on this time, pinalaya na nga siya. Nagalit naman ito na sobra ng nanay at kapatid nga ni Derek, pero ayun nga daw, as long as hindi na nga daw sila makakapagkita, okay na din daw siguro yon. Ngayon, kasama pa nga rin nila si Derek kung saan ayon sa huling test nga kay Derek, lumalabas ngang one to two years old lang talaga yung takbo ng utak niya. Sobrang nakakagulat, nakakagalit, and nakakadiri itong kaso na to, given na Anna is supposed to be the guardian and teacher nga of Derek, pero ayun yung ginawa niya. Sa person na may kamag-anak na nonverbal din, sobrang nakakatakot isipin na may mga taong kayang gawin to sa mga taong katulad nga ni Derek. Personally, I don't believe din doon sa facilitated communication program nga ni Anna kasi nga, madali lang siyang mamanipule, lalo na't kung hindi lang yung mismong tao yung gagalaw para nga mapindot yung message doon sa may keyboard. Yung taong kompleto or nakakagalaw nga ng maayos na mamanipulate eh, paano pa kaya yung isang tao na bata pa nga yung pag-iisip at hindi nga nakakapagsalita? Labas din pa lang itong facilitated communication, wala naman daw sapat na ebidensya na gumagana daw talaga. Sobrang nakakagalit lang na hindi nga naparusahan ng maayos itong si Anna at nakatakas nga siya doon sa ginawa niya. Nakakalungkot din for the family kasi nga niloko na nga sila, sinamantala pa yung taong mahal nila ng taong pinagkatiwalaan nila. Siguro if I would believe some parts of Anna's story, may dalawang bagay lang na nangyari dito eh. Either sinamantala and pinlano talaga ni Anna from the get-go na gamitin nga si Derek, or akala talaga ni Anna si Derek yung nakakausap niya from the keyboard all this time.